Hey! Yun, kamusta mga kapotpot? Long time no see ah. Kita nyo ngayon, ito pinagkakabalahan ko ngayon, nagko-code ulit ako. Mag-update tayo kung ano nangyari. Medyo matagal tayo nawala eh. Yun nga, naging busy ako sa pagko-code ulit ngayon. Ilan ba? 3 weeks ago? 3 weeks ago, nag-decide ako gusto ko na ulit mag-code. So, yun ang nangyari. <laughs> Nag-code ako na nag-code. And medyo nakakatawa yung simula ng kwento kasi mga 3 weeks ago, nung nag-decide ako na gusto ko na ulit mag-code, nag-post ako sa Facebook ng semicolon. Yung mga programmers, alam nyo naman, yung semicolon. Yan ang importante sa atin. Tapos, nung nag-post ako ng semicolon, may mga nag-comment ng get well soon, palakas ka, laban lang. Sabi ko, ano yun? <laughs> Ba't may mga ganong comment? Pero may mga nakagets naman. May mga nag-comment na dev mode si Master, ayaw mag-build. Basta may mga nag-comment related sa programming. Ayun nga, pero natawa lang ako sa mga nag-comment ng parang ini-imply nila na may something na nangyari. Hindi ko malaman kung bakit. Tuloy nun, may mga nag-comment, may mga nag-message sa akin nangangamusta. Akala nila may something na nangyari. Tapos, yun nga, mula nung umupo ako rito sa aking home office, tapos sinubukan ko mag-code, na-realize ko na ang dami ko nang hindi alam, ang dami ko nang na-miss. Kasi syempre, more than 3 years, almost 4 years na ako na hindi nag-code simula nung nag-resign ako. Yung mga long-time followers natin, alam nyo yan, nung kasagsagan nung pandemic, tapos putok na putok yung channel, nag-resign ako kasi syempre, naging busy sa vlog, tapos nagtayo ako ng shop, tapos meron ding Shopee, busy sa lahat. So, hindi ko mapag-juggle maigi yung oras ko. Tapos, trabaho pa. Kaya, nag-quit ako sa trabaho noon, focus ako sa vlogging, sa negosyo. Kaya, nag-quit ako. May vlog pa nga ako niyan, yung last na bike to work ko. Nung pumunta ako sa office sa Makati. Alam ng mga long-time followers natin yan. So, ayun. Yun nga, nag-decide ako. Gusto ko na ulit mag-code. Pagbalik ko, dito, nagtatry ako mag-code. Ang dami ko nang kailangan i-catch up. So, nag-aral ulit ako. Ganun ang naging buhay ko mga in the past 3 weeks. Day in, day out. Pagbangon ko, code agad ako. Tapos, aral ng aral maghapon. Tapos, ang pinaka-break time ko, kakain lang. Tapos, balik ulit dito sa pagko-code. Tapos, minsan lumalabas ako. Pupunta ako sa shop pagka may mga kailangan kunin doon, kailangan pumunta. Pero yun nga, nag-disconnect muna ako sa social media. Yung Facebook, yung Messenger sa phone ko, dinisable ko. Tapos dito sa laptop ko, hindi ako nagbubukas ng Facebook, ng Messenger. So, kaya wala akong update sa Facebook, sa Instagram. Tapos after a while, binuksan ko yung YouTube ko.
Siyempre, bumababa yung views dahil wala akong upload eh. Bumababa yung views, tapos yung revenue bumabagsak din. Doon ko naisip naman na, oh, kailangan ko ng konting online presence. Sa ano lang, sa YouTube, para lang yung channel hindi tuluyang mawala, mamatay. Kasi ang tagal ng upload eh. Halos wala na. So, hindi naman ako lumalabas para mag-ride. As in, kahit exercise, ang pinaka-exercise ko, akyat baba ng hagdanan. <laughs> Kaya medyo nag-gain ako ng weight. Tapos, ayun nga, naisip ko, kailangan ko medyo buhayin ulit yung YouTube. So, naisip ko, meron ako, yung mga lumang videos, hindi naman yan lahat napanood nyo na eh. Lalo na yung mga pinakamaaga, di ba? Sa 400,000 plus subscribers natin, yung mga views ng mga early videos ko, wala pang 100,000. So, sabi ko, meron ako pwedeng i-offer dun sa mga subscribers natin na bago-bago lang. So, yung iba, as is lang, dinownload ko lang sa YouTube. Tapos, nire-upload ko, nilagyan ko lang ng Kapotpot Rewind. Pero yung iba, minsan pag may time ako, sisingit ko, hahanapin ko yung raw videos, tapos, i-edit ko ulit. Tulad nung mga nakaraan, nag-upload ako nung vlog ko na kasama si Sir Ronnie Dizon, yung nag-Baguio kami. Tapos yung kasama ko yung ibang Team Apple, na nagtaal loop kami, tapos yung Kaybiang. Hindi pa talaga ako nakakagawa ng bagong content. Ayun, tapos part nung pag-upgrade ko, ay pag-upgrade pang ng pag-catch up ko, <laughs> trinay ko rin mag-send out ng resume para malaman ko ano ba yung mga hinahanap ngayon sa mga interviews ng coding. Tapos may sinabakan akong interview. <laughs> Natawa ako kasi nung before, dun sa trabaho ko, ako yung nag-i-interview ng mga developers. Ako yung nagkakandak ng technical interview. Tapos ngayon, nung nag-try ulit ako mag-apply, di ako rin in-interview ngayon. Yung mga tinanong sa akin, yun yung mga tinatanong ko dati, yung mga technical questions na tinatanong ko dati, yun yung tinanong sa akin, grabe, nakalimutan ko na. <laughs> Hindi ko maalala yung ano, hindi ko na maalala yung mga sagot sa mga tanong, sa mga technical interviews. The long story short, bagsak ako <laughs> sa interview na yun. Tapos, di balik ulit ako sa ano, inaral ko ulit yung mga interview questions na yun, yung mga technical stuff na yun. Tapos, sabak ulit ako at apply ulit ako. Yung pangalawang apply ko, ayun, medyo, ano na, umokay na. Pasado na sa technical interview. Kaya lang, biglang, ano, nung nakatanggap ako ng email, sabi, pasado ako sa technical interview, kaya lang meron na raw silang na-identify na mag-fill dun sa role. Pero which is okay lang naman. Ayun, ngayon, tuloy-tuloy pa rin ako sa pagka-catch up ko sa pagko-code. Sinimulan kong gumawa ng ano, actually palitan totally yung website ng Sarap Magbike Shop. Kasi yung web namin, yung website namin, as in website na talaga siya, hindi siya web application. So, ang ginawa ko, gumawa ko ng web app, e-commerce site para sa Sarap Magbike Shop, yun yung tinatrabaho ko ngayon. Pero malayo pa to, long way pa. Ang dami, malaki ang e-commerce eh.
So, simula ko siya sa mga display-display lang muna. Pero magkakaroon siya ng add to cart, mga payment scheme, ganyan. Ayun, so yan yung pinagkakabalahan ko. Tapos, nung nakaraan, di ba, bumagyo. Nung bumagyo naman, ano ba, nandito lang din ako sa bahay nun. Nagkataon naman, nung bumabagyo, may isang araw yata na trinangkaso ko kasagsagan ng bagyo. Trinangkaso ko isang araw. Kaya hindi ako nakalabas. Supposedly pupunta ako nun sa shop. Bibisita ako kasi maulan, di ba? Buti na lang hindi ako pumunta sa shop. Dahil nakita ko sa balita na stranded ang mga tao, 8 oras yata o mahigit pa dyan sa NLEX, dyan sa may Paso de Blas, tapos sa basta ang daming stranded. Ayun. Tapos nabalitaan ko rin ang daming binaha. Nabalitaan ko yung dating HQ sa Nova, bumaha hanggang second floor. So, blessing in disguise yung pagkakalipat dito sa Marilao. Na, kasi lubog talaga. Imagine ay yung baba no nung HQ. Andun yung ref, andun yung washing machine. So, kung nagkataon na nandun pa ako nun sa HQ, malamang nalubog din ako nun. So, buti na lang nakalipat na rin sa Marilao. Salamat naman, salamat sa Diyos. Tapos, yun naman dito na nakita ko rin sa news, ang daming parts ng Marilao na lumubog. Lalo yung banda ron sa may MacArthur Highway, yung tabing ilog. Pero luckily, itong area namin dito sa Marilao, sa may Santa Rosa kami, Barangay Santa Rosa. Hindi lumubog dito, as in wala, totally wala. Tuwing dudungaw ako dun dyan sa bintana, sa labas, drain yung kalsada, as in wala, kahit konting bakas. Pero hindi kami makapunta ron sa may kanto, sa labas, makalabas ng MacArthur kasi nga, dyan sa may Marilao exit, lumubog daw yan. Ang pinaka abala lang sa amin dito nung kalakasan ng bagyo, yung nawala ng ilaw tsaka kuryente, ng kuryente, parehas lang yun. <laughs> Ilaw tsaka kuryente. Nawala ng tubig tsaka ng kuryente maghapon. Pero yun lang. Yun lang ang pinaka-aberya. Pero other than that, wala. Salamat sa Diyos at yun lang. Kasi yung iba, nakakaawa yung inabot ng iba. Lubog yung bahay. Actually, yung bahay ng nanay ko tsaka ng ate ko dun sa may bandang Kaybiga, ayun, binaha sila ron. Nanay ko hindi. Yung ate ko binaha hanggang bewang yata. Magkapit bahay <laughs> lang sila pero yung bahay ng nanay ko medyo mataas-taas ng konti yung pinakapwestuhan. Tapos sila Sir Ronnie. Sir Ronnie Dizon, nabalitaan ko, ano rin. Lumubog yun nga pala. Nung, di ba, hindi ako sumasagot sa, kasi nga nag-disable ako ng ng Messenger tsaka Facebook sa phone. Tapos, si Sir Ronnie, Hindi, kahit mobile, di ako sumasagot. Sa ang pinaka mode of communication ko lang yung sa shop, Viber. Yan, so yung sa shop kasi kailangan ko mag-communicate sa shop dahil syempre may mga tanong, may mga kailangan kamustahin sa shop, ganyan. Yun lang. Pero yung sa phone, sa mobile, si Sir Ronnie tumatawag pala sa akin. Pero most of the time kasi hindi ko talaga hawak yung phone ko, nandyan na sa tabi. May mga missed call siya, hindi ko nasasagot. Tapos ang nakikita ko ang dami niyang missed call. Tapos, kailan ba to? 2 days, 3 days ago. Nagulat ako, andito ako sa nagko-code ako. Biglang andyan si Sir Ronnie <laughs> sa baba. So ayun, nakapagkwentuhan kami ni Sir Ronnie. Tambay siya rito konti, nag-dinner kami. Tapos konting-konting kwentuhan. Sinabi niya sa akin, ang daming araw nangangamusta. Sa kanya, sa kanya ako hinahanap. May mga nagme-message sa kanya. So ayun, maraming salamat doon sa mga nangangamusta. Yung messenger ko hanggang ngayon, ilan-ilan pa lang yung nabubuksan ko kasi fixated pa rin ako dito sa sa pagko-code ko. Talagang, alam niyo, yung mga kapwa ko developers yan, mga kapwa ko programmers, malamang kayo yung makakaintindi na kapag ka in the zone ka dun sa code na ginagawa mo. Tsaka ngayon, sobrang exciting kasi nung pagko-code ngayon. Ang iba na yung way ngayon. After 4 years, ang dami nangyari. Tapos meron pang AI ngayon na totally game changer sa pagko-code. Ngayon ay medyo nakaka-catch up na ako. Steady na ulit medyo. Hindi pa 100% ulit. Ang gusto ko kasi mangyari, yung level ko ng programming nung bago ako mag-quit sa trabaho, gusto ko bumalik ulit sa ganung level. So, ayun. Pero, pwede na ulit akong bumalik sa pagbabike. Pero, yun nga lang, unti-unti. Kasi, ang tagal eh. Hindi ako nagbike miski dyan sa kanto, hindi ako lumabas. Miski Philippine Arena, hindi ako lumabas. Yung bike ko nakatambak doon sa baba. Yung mga gamit ko, kalat-kalat. Ito, nung nakaraan, inano ko. Hinanap ko ulit. Nasaan yung GoPro, nasaan yung mga battery. Yun, siguro bukas, try kong magmalapit lang. Tapos, re-reconnect ulit ako sa mga kapotpot natin, sa mga friends natin. Ayan. Tapos, ayun, kita-kits ulit tayo sa daan. Bawi muna konti. Unti-unti, baby steps ulit. Back to zero tayo sa pagpadyak. Dahil parang itong pagkukode nung nakaraan, back to zero. Imagine, 4 years. Ang tagal ko hindi nag-code. Na-miss ko rin talaga eh.
Kaya, ayun. So yan yung update. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-message. Nakita ko, ang dami, puro unread lahat eh. <laughs> Hindi ko mahalukay lahat kasi dito pa rin ako fixated sa pagko-code. Maraming salamat sa inyo lahat. At ayun, welcome back to me. Namiss ko kayo lahat mga kapotpot. Kita-kits tayo sa YouTube, kita-kits tayo sa Facebook, sa kalsada. Ayun, maraming salamat.